Noong kalagitnaan ng Cold War noong dekada animnapu, habang ang mga bansang makapangyarihan tulad ng Estados Unidos at Unyong Sobyet ay nagpapaunahan sa pagbuo ng mga makabagong sandatang nuclear at missile systems, tahimik ngunit matapang na sinimulan ng Pilipinas ang isang lihim na proyekto na ikinagulat ng buong mundo, ang Project Santa Barbara. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos noong nineteen sixty-five, inilunsad ng pamahalaan ang isang top-secret military missile program na layuning gawing missile-capable nation ang Pilipinas sa kabila ng limitadong pondo at teknolohiya. Ang Project Santa Barbara ay inilunsad sa isang panahon ng matinding tensyon sa rehiyon. Nagsisimula pa lamang ang Vietnam War, at ang mga kapangyarihan sa mundo ay nakatutok sa Timog Silangang Asya bilang posibleng larangan ng digmaan. Dahil dito, napagtanto ng mga lider ng militar at pamahalaan na kailangang magpundar ng sariling kakayahang depensahan ang bansa laban sa anumang banta. Ang proyektong ito ay isinagawa sa ilalim ng matinding seguridad at hindi ibinahagi sa publiko o sa karamihan ng mga opisyal sa militar. Itinatag ang pangunahing research at testing facility ng Project Santa Barbara sa Caballo Island, isang maliit ngunit strategic na isla sa bunganga ng Manila Bay. Dito nagsimulang mag-eksperimento ang grupo ng mga Pilipinong siyentipiko, inhenyero, at ilang dayuhang tagapayo sa paggawa ng indigenous missile systems. Ayon sa mga ulat, tatlong klase ng missile ang sabay-sabay na dinevelop, ang surface-to-surface missile na pinangalan ng Bongbong missile, ang Santa Barbara Rocket, at isang hindi pinangalanang sea-launched missile. Ang pinakapinag-uusapang bahagi ng proyekto ay ang Bongbong missile, na pinaniniwalaang ipinangalan sa anak ng Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon sa mga lumabas na impormasyon, nagkaroon ng matagumpay na test launch sa kanlurang bahagi ng Luzon, partikular sa dagat ng Zambales, kung saan tumama ang missile sa target na barko sa layo na dalawampu hanggang tatlumpu kilometro. Bagamat wala pang opisyal na larawan o video na inilabas, marami ang nagsasabing nakita nila mismo ang pagsabog ng missile sa ere at sa tubig. Ang ganitong saklaw noong dekada animnapu ay isang malaking hakbang para sa isang bansang tulad ng Pilipinas na halos umaasa lamang sa mga kagamitang military mula sa Estados Unidos. Gamit ang solid rocket fuel at mga piyesang nakuha mula sa mga naiwang kagamitan ng Amerikano matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, unti-unting nabuo ang unang batch ng mga prototype missiles. Isinagawa rin ang ilang pagsasanay sa mga piling sundalo upang maintindihan ang operasyon ng bagong teknolohiya. Subalit, sa kabila ng dedikasyon ng mga Pilipinong siyentipiko at sundalo, hindi naiwasan ang mga hadlang.
Isa sa mga pangunahing problema ay ang kakulangan sa pondo, teknikal na kakayahan, at suporta mula sa mga aliadong bansa. Ayon sa ilang military analyst, isa sa mga dahilan kung bakit hindi natuloy ang proyekto ay ang pressure mula sa Estados Unidos. Bilang matalik na kaalyado ng Pilipinas, ayaw ng Amerika na magkaroon ng independent missile program ang isang bansa sa rehiyon na maaaring magdulot ng imbalance sa power dynamics. May mga nagsasabing ginamitan ng diplomasya at pananakot ang Pilipinas upang itigil ang proyekto. Dagdag pa rito, nagsimula nang lumitaw ang mga isyu ng katiwalian, at unti-unting inilipat ang atensyon ng gobyerno sa ibang mga proyekto. Noong dekada pitumpu, tuluyan nang tumigil ang Project Santa Barbara. Walang formal na anunsyo, walang dokumentong inilabas, at ang lahat ng datos ay isinilid sa mga classified archives. Hanggang sa mga unang taon ng two thousand, unti-unting lumitaw ang mga ebidensya mula sa mga retiradong general, inhenyero, at ilang declassified documents na nagpapakita ng lawak ng proyekto at ang posibleng epekto nito kung ito ay nagpatuloy. Ngayon, itinuturing ang Project Santa Barbara bilang isa sa mga pinakakontrobersyal at misteryosong bahagi ng kasaysayang militar ng Pilipinas. Para sa iba, ito ay patunay na kaya ng Pilipino na makipagsabayan sa larangan ng teknolohiya kahit pa sa panahong limitado ang resources. Para naman sa ilan, ito ay isang paalala ng mga nakaligtaang pagkakataon at mga proyektong nawala sa panahon ng kaguluhan sa politika. Habang patuloy ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at nagsusumikap ang bansa na magkaroon ng sariling depensang teknolohiya, muling nabibigyang halaga ang Project Santa Barbara bilang simbolo ng ambisyon, potensyal, at kakayahan ng bansang makamit ang tunay na independent defense capability. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ng Project Santa Barbara ay hindi na isang lihim, kundi isang inspirasyong dapat alalahanin at pag-aralan ng mga susunod na henerasyon ng Pilipino.